Hello mga kakulabit, nandito ako ngayon sa Pantalan or Jambatan, sumakay ako ng bangkero. At ang sabi sa akin ng operator ng bangkero, "Saan tayo pupunta, boss?" Hahaha, at ang sabi ko, "Pupunta tayo doon sa mga bangka ng taga-Kalamansig." At tinanong ko siya magkano pamasahe doon sa mga bangka na yon.
A few moments later.
Ang sabi sa akin ng mamang bangkero, 20 ang pamasahe. Sa ngayon guys, papunta na kami sa bangka. Guys, let's go! At ang sabi ko sa kanya, doon pa sa unahan kaunti at ang pintura ng bangka sky blue at ang pangalan She Irina.
Ay, ito, palo. Bangka. Ay, ito, itong sa una-unahan gamay. Ito yung blue.
So nakita na namin yung bangka, guys.
Mao na na, oh.
Nandito na nga pala ako sa bangka at dito na rin ako natulog kasi mga kaibigan ko rin ang operator ng bangka. Nag-start sila naghabwa ng isda mga 2 AM na, mga guys. Ayan mga kakulabit, hinihila nila yung malaking bariles at pati manombok. Dalawang bariles at isang manombok ang nahuli nila, guys. Ang bariles di na bumaba sa 40 kilo, guys, at yung manombok di na rin bababa sa 10 kilo. Ang partial nila sa isda mga 20 kahon mahigit, guys. Marami pang isda ang nasa big box at pinagpipilian or classify pa nila yung good at borang, at yung borang tinatawag nila na malambot, di na matigas, hahaha. Sabi ng broker nila yung isda lang muna at manombok ang dalhin sa fish market at yung bariles paiwan muna sa big box sa bangka, guys. At patuloy pa rin sila sa pag-classified ng isda, guys, hanggang sa matapos. Sabi sa akin ng kaibigan ko, "Kuha ka na ng pang-ulam mo, baka ang matira borang na." Patuloy pa rin sila sa pag-classify, guys. Magkape muna tayo, guys, para mawala ang antok.
Bay, pulo na, bay. Abot na pulo. Para maulay na uban.
Lagi niyo na.
Pulo, pulo na.
Ay, ito nga malaggu'.
Ano ito nakawain? Duwa Manumbok at ito yung mas lagas lang.
Oh, sino yung
Kulang pa kasi experience bang awn magbait kita buto nga pagura.
Lima.
Awn in duwa tu. Ano nga magpakita ku ka? Pangati niya, mun ta matuy ra kuwan. Ano nga magpakita ku ka? Ada, ana, puno man aku katawa. Pero para
Malugay, malugay na siya nakasambung, ha?
Kulit-kulit ku ka. Eto, ya, di ma'am.